Hi guys, after the bad weather, nag-uwian na po kami. Shoutout po, shoutout sa inyo lahat. Yan, lulusong na po kami sa baha. And then, gusto ko lang ipakita sa inyo, yun, ang Burj Khalifa, very clear. Natatakpan po siya ng ulap, guys. Ayan o. Burj Khalifa. Burj Khalifa, guys. Yan. Mas maganda yata dito. Dito natin kukunin, guys. So, yan yung baha, guys, oh. So, yung dalawang kasamahan ko, gwardiya. Ah, gwardiya. So, check natin dito. Ay, narangan yung Burj Khalifa. Kung titingnan nyo, guys, oh. Yan, ang Burj Khalifa. Ayan, oh. Medyo hindi siya clear, guys. Yan, yan ang Burj Khalifa, guys, oh. Ang ganda ng pagkaka, may ulap-ulap siya. Burj Khalifa yan, guys. Dito, tanaw na tanaw yan dito, guys. So, paano? Thank you very much, guys. And please watch now. Tatawid tayo. See? Yung dalawang colleague ko. Go, come, come. Ay, ay! Tawid, tawid, tawid. <coughs> Tawid na! Jump! So, pinauwi na kami, guys. Gawa nung doon sa main, yan, dyan sa may main na yan. <coughs> Sa main entrance, bumuhos yung malakas na, hindi nasira yung malaking pipe. So, hindi na talaga nila nakayanan, bumagsak sa baba. So, dito tayo ngayon, guys, oh, tatawid tayo ngayon yan dito. So, magandang sign at makapagpahinga. Pero bad weather naman yung ano. Yan, guys, so uwi na lahat ng mga tao, guys. So, yan, guys. So, yung mga towing, yung towing ng mga driver namin. So, tawirin natin yan, oh, lakas, oh. Yan.
So tara, ingat lang tayo, baka mabasa yung ating cellphone, mahulog. So tara na guys, tatawirin na natin. Wow, ang lakas, grabe, parang grabe guys. Lumagpas na. So wala tayong magagawa kundi natin. So paano guys? So ingat na lang po sa inyong lahat dyan. Sa mga taga Dubai, hanggang bukas pa po yung bad condition, weather condition. So medyo may pagka delikado. So ingat na lang po ang lahat and God bless to all of you guys. Peace to the world guys. Peace, not war. Thank you very much guys. See you.